What's up mga kaibigan? Welcome back to my channel. So ang ating gagawin natin for today's video is... Ating gagawin pala ay ano, um... ano natin yung old videos ko. Mag-stalk tayo sa old videos ko, pards. Kasi maangas ako, pards eh. Maangas tayo, pards. Nga pala, yung background music natin is not connected to this video. Is it's just a background music. Okay mga kaibigan, let's begin. Old videos muna, pard, ah. Pahinaan natin yung mahiwagang music natin, pards. Yan. Nakikita niyo yung two years ago, pards? May three years ago pa yan eh. Uy, mga kaibigan. Saan tayo mag-start? Yan, yan, yan. Yung sa si, sa si footstep. Diyan, bawal yan, pards. Okay. My cringe friend and me. Bird, ano to, bird? Wala na akong matandaan yan. Bird, new boy! New boy! Boy, Spider-Man pa ako dun eh. Ayun oh. Guys, maglalaro ako three oh eight. Ano to?
What's up mga everyone, everyone?
Comment. May nag-comment?
Sali kayo sa gang namin.
Boy, walang nag-comment, boy.
Ay, bumigay.
You're such a failure.
Mag-draw lang kayo ng
Oh, boy, ano to, boy? Okay, mga kaibigan, let's do this! Ang lag ko, awit. Cyclops last part. Ito, one year ago na to, part two glitch. Ito pa, hindi. Itong mga nandito, hindi pa. I ordered one hundred forty package. Boy, yung mga bulok ng mga content ko dito, pards. Walang makarelate. Maangas, pards!
So kung gusto nyo pa ng mga background videos na kababalaghan, gusto nyo ba? Tara, tara. Press the remote control. Grabe yung music, pards! Angas! Oo, mga kaibigan. So, subscribe! Gagawa tayo ng Roblox video. Bye-bye! By the way, ang pogi nyo.